Hi guys! Ah, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito na naman ang Lola Bells nyo at meron ko sa inyong gustong i-share, no? Meron tayong, meron tayong isang kapwa content creator na ingatan talaga natin guys ang pagla-live, no? Yung tayo ay nagla-live at medyo maraming mga gusto umakyat. So, sa mga mga sikat na content creator at yung malalaking bahay na talaga talagang maraming gustong umakyat. <laughs> Hindi maakyat bahay, no? Talagang gusto lang umakyat, no? So, yung ganong ah, sistema, marami talagang tao na gustong umakyat. Kaya lang, ang ating isang content creator ay nakaengkwentro ng hindi maayos na talagang gustong umakyat pero napaakyat ni Madam at ito ay hindi maganda ang kanyang ginawa, no? At yun nga, nagkaroon ng problema yung kanyang live kasi itong tao na ito ay umakyat at akala niya daw ay isang ah, isa ring kapwa natin at ah, ayun na, mayroon daw itong one thousand followers at gusto rin umakyat. So, in-accept niya ngayon. At yun daw yung nangyari, yung pag-accept niya ay hindi maganda kasi yung itong tao na ito ay kasalukuyan hindi maganda ang ginagawa. So yun po ang ang magiging tendency nun guys is magkakaroon tayo ng violation. Ang violation natin nun is talagang hindi maganda, talagang malaking violation ang matatanggap natin once na mayroon tayong napaakyat na ganong tao, no? So yun guys, ingatan natin lagi yun kasi kapag nagkaroon tayo ng ganon talagang apektado tayo. Tayo ay, tayo yung may-ari ng ah, account, tayo yung nag ah, ah, live, so tayo yung maapektuhan. So, sa atin naman mga kapwa content creator, kung huwag na nga po kayo maglaro-laro ng ganyan, hindi po yan joke. Kami po ay nagtatrabaho rito at kami po ay nag-work at kami po ay nagtatrabaho na maayos. Kaya kung kayo naman po ay gusto niyo lang magbiro, huwag niyo naman pong gawin. Kasi mahirap yan, mahirap yan. Hindi lang po kayo, hindi po kayo maapektuhan. Kami naman ay kunting respeto naman po sa may account, no? At kung gusto niyo talagang umakyat is every, everybody naman is welcome. You can, you can akyat naman, you can akyat, no? Yun, English na tayo guys, no? Kasi talagang medyo na, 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 na-feel ko yung ma, ah, ah, sinabi ni Madam, yung na pag, pag-open ko ng aking Facebook ngayong umaga, yun na yung nakita ko, yung si Madam ay naka-encounter kagabi na hindi maganda na ang nangyayari sa kanyang life. So, na tayo mag-iingat guys. Sa aking mga followers na parehas ko rin na nagla-live, ay naku, ingatan po natin at kikilalanin hanggat maaari po, kikilalanin natin talaga kung sino yung, sino yung, ah, ito daw po ay ang profile pa is babae, then yung ganun daw nga po, yung Yun nga daw po yung nangyari na napaakyat niya sa live niya is hindi po pala babae, lalaki, no? Ayun, kaya ingatan natin yan guys, yun ang payo ng Lola Bells nyo. For today po tayo ay lagi tayong mag-iingat sa ating mga ah, ginagawa sa ating pang-araw-araw, lalo-lalo na dito sa ating page or sa personal account man yan. Kasi ang dami-dami po talaga ngayon naglipanan ng mga wala sa hulog na kapwa natin na hindi maayos po, no? Ako po naka-experience rin rin ng ganon. Na hindi lang ako isang beses naka-experience ng ganon, guys. But uh, yun nga, yung sinasabi ko nga sa inyo, ay talagang iingatan natin kasi ngayon talaga yung ang mga gawain ay hindi na maayos, no? Ang alam nyo, alam nila ay tayo ay naggaganito lang ginagawa natin. Nagtatrabaho po kami. Kami po ay nagtatrabaho at kami po sana ay huwag niyo maapektuhan sa inyong mga pinagkakagawa, no? Nangyari po ito sa akin dati at mayroon nga nagbanta sa akin na kung ano-ano pa. Pero yun, inignore ko na lang yun guys kasi kapag nandito ka talaga sa, ah, sa social media ay marami ka talagang mai encounter na tao, no? Marami kang mai encounter na tao na minsan hindi mo, uh, akala mo is talagang ingat po tayo. Yun lang guys, ingat-ingat tayong lahat. Ah, share nyo po itong mga live na to, share nyo to guys. Sana para maraming maka ma-aware po tayo na tayo ay dapat talaga mag-iingat lalo, lalo na po tayo kung tayo ay mahilig mag-live katulad ko. Yun lang guys, follow for more and share this live to more information po. Thank you so much guys. Ingat-ingat.